Magandang magandang tanghali sa inyo, mga mahal kong kapatid. Malungkot na naman ako, syempre. Sweldo, dear. Dear sweldo. Alam mo, sa tuwing nag-aantay ako kung kailan ka sasapit, lalo akong mas ginaganahan, na mas lalo akong ginaganahan. Oo, kasi lumalakas ang enerhiya ko nun. Sa tuwing alam kong magpaparamdam ka na, napakaganda nun, syempre. Tapos hindi pa nga kita nahahawakan, nasa isip ko na kaagad kung ano ang pwede kong ipaplano sa'yo. 200% sa pag-o-order ko ng mga parcels. Tapos, 100% sa katipiran ko para sa sarili ko. <laughs> At pagkatapos, 100% sa kakanguya ko. And then 50% sa kakatiis ko ng 450 per day. Tapos bigla kang bembang sapik. Nalalayasan mo na naman ako. Ulitin ko, ng bembang sapik. Nalinayasan mo na naman ako. Nandito na naman tayo sa sitwasyon na antayan, Motolite pangmatagalan. Tapos, sweldo na pangmadalian. Maraming maraming salamat. <laughs> And then, God bless! And hope.